Arestado ang isang trenta'y otso anyos na lalaki sa entrapment operation na ikinasa ng Cotabato City P N P dahil sa pamimeke o pagbebenta ng unauthorized coding exemption sticker. Kasunod nito, sinuspende ni Mayor Bruce Matabalao ang coding exemption maliban na lamang sa mga frontliner, members of the media, local government officials hanggang sa level ng assistant director at elected officials. Sa B A R M M naman, mula minister hanggang deputy minister lamang ang exempted. Alauna singkwenta kaninang hapon, ikinasang entrapment operation sa Sinsuat Avenue, Rosary Heights nine, Cotabato City. Inihahanda na ng autoridad ang pagsasampa ng kasong falsification of documents at paglabag sa Executive Order Number thirty-four dash eight. Ipatutupad na ng Cotabato City Government ang Task Force Disiplina sa buong syudad. Inilatag ni Mayor Bruce Matabalao ang mga hakbang sa ilalim ng Task Force Disiplina na nakatakdang ilunsad sa bisa ng Executive Order. Narito ang pahayag ng alkalde.
Uh, nagkaroon ng entrapment operation kanina. Ito ay uh, resulta ng pagkakadakip kahapon ng ating mga uh, C C T M C uh, operatives nung isang sasakyan na uh, may uh, sticker ng exemption sa number coding. No, nung verify natin, peke nga yung nasabing sticker. So, nag-cooperate naman yung mag-asawang nahuli, itinuro nila kung kanino galing. Uh, doon sa kanilang ninong na taga Rosary Heights eight. No? Uh, yung ninong naman, in turn, ay pinasundo natin sa police for questioning. Uh, pumunta rin naman siya kahapon at inamin niya na meron siyang isang contact sa T M C. Itong uh, kawani ng T M C na ito, tinanggal na natin sa trabaho. Uh, at uh, kasama siya sa sasampahan ng kaso. And inamin din ni T M C kung saan siya nagpapagawa. Kaya kanina nagkaroon tayo ng entrapment operation, kailangan caught red-handed eh. So ang ginawa ng ating kapulisan ay nakipag-transact ulit si T M C sa kanya. Nung maimprenta yung pekeng uh, exemption sticker, ay agad na dinakip ito ng ating kapulisan. So we would like to commend uh, our City Police Office, lalong-lalo na yung ating C M F C, uh, ang ating Traffic Management Center at ang ating Public Safety Office sa matagumpay na operasyon laban dito sa mga fraudulent individuals, mga uh, gumagawa ng uh, kalokohan uh, dito sa Cotabato City bago pa man natin naikasa yung ating Task Force Disiplina.
Hmm. Gaano na ba katagal yung operation niya?
Siya ay matagal ng legal na nag-ooperate dahil lisensyado naman yung kanyang uh, printing service. Nagkataon lang talaga, according to him, ay mapilit si uh, T M C staff na uh, magpa-imprenta ng peke, although labag sa kanyang kalooban, dahil sa magkakilala sila, magkaibigan, ay ginawa niya yon. No? Pero uh, ganun pa man, maaaring in good faith, no? Dahil gusto niyang tumulong, pero masama pa rin yung ginawa, kaya kailangan nilang pagbayaran. Lahat sila ngayon ay nakadetain sa Police Station number two at sasampahan ng kaso uh, bukas ng umaga ng ating kapulisan. So regular filing ito. Uh, bailable naman yung offense, but just the same, uh, naway magsilbing uh, babala ito sa ating mga kababayan na gumagawa ng uh, kabulastugan, gumagawa ng kalokohan uh, dito sa Cotabato City. No? Uh, lalong paiigtingin natin ang mga operasyon against uh, illegal activities pag nailunsad na natin yung ating Task Force Disiplina. Well, uh, according to our city legal officer, falsifica- uh, falsification by public uh, by a private individual and use of falsified documents, ibig sabihin yung pamimeke, no? And then, of course, yung paggamit ng aking pirma, uh, pamimeke ng signature, uh, isa yun sa kanila magiging kaso. And then, uh, uh, yun, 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 yun so far, yung mga isasampang kaso sa kanila, mga criminal uh, cases. Yung ating T M C naman ay sasampahan din natin ng admin case para kailanman ay hindi na siya maging kawani pa ng anumang ahensya ng pamahalaan. Uh, lesson should be learned, no? No matter how hard, dahil talaga namang may ginawa silang kasalanan. Di ba, uh, meron tayong number coding. Ang allowed lang dito ay mga frontliners, mga elected officials, and other government officials up to the assistant director level. Pero nangyari, ito, mga private individuals nakakakuha ng exemption stickers, yun pala peke. No? Allegedly, ito, ito, ito binibenta kasi nila eh. Ang doon sa last na nagpasa, isang libo. Pero doon sa printing press actually, at sa, sa printer, isang daan lang yung kanyang sinisingil daw. No? So can you imagine kung gaano na karami yung naglipa ng mga peking stickers ngayon? And as a result, uh, pasensya na po kayo. I hope you will understand uh, the city government na sinususpende na natin yung lahat ng exemption. No? Except for frontliners, mga nagtatrabaho sa ospital, then members of the media, uh, and then yung local government officials, elected officials, at uh, government officials up to the assistant director level. In this case, in the, in the case of B A R M, minister up to deputy minister level lang po tayo.
Yes.
Yeah, actually yung traffic niya may E sa dulo. No? So hindi na perfect yung pamimeke. Uh, but just the same, napakinabangan ng ilang individual yung mga peking stickers, kaya uh, Nagdesisyon tayo na lahat ng exemption stickers ay ipapatanggal na natin and uh, kinausap na natin yung ating mga I T experts sa city government na ang susunod na exemption sticker after na ma-lift natin itong ating uh, pag-suspend ng exemption ay magkakaroon na ng barcode. So doon pa lang, kahit na hindi na natin i-verify, i-picture and i-scan mo lang yung barcode, malalaman na natin kung authentic or peke yung exemption stickers na kanilang gagamitin.
Scan. Mm. Mm.